Magandang gabi, mga kakrimenteryo. Ako si Tito Eric at welcome sa ating programa kung saan ang bawat kwento ay isang misteryong naghahanap ng sagot. Ngayong gabi, ating sisilipin ang isa sa pinakakontrobersyal, pinakamadilim at pinakamalungkot na kwento sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Isang kwento ng pangarap, kasikatan at trahedyang bumulabog sa buong bansa. Ang madilim na kwento ni Pepsi Paloma. Paano kung ang pinangarap mong kasikatan ay magiging pintuan pala sa pinakamadilim na yugto ng iyong buhay? Si Pepsi Paloma ay sumikat sa murang edad. Ngunit matapos lamang ang ilang taon, siya ay bigla na lang naglaho sa paraang puno ng misteryo. Ano nga ba ang totoong nangyari? Pinanganak bilang Delia Smith noong 1966 sa Manila, bata pa lang ay puno na ng pangarap si Pepsi. Lumaki siya sa simpleng pamumuhay at tulad ng maraming batang babae, nangangarap siyang maging artista. Ngunit sa kanyang kwento, ang bituin na matagal niyang hinabol ay naging liwanag na nagdala sa kanya sa dilim. Nadiskubre si Pepsi sa murang edad at agad na pumasok sa industriya. Sumikat siya sa mga pelikula gaya ng Brown Emmanuel at agad naging sexing simbolo ng panahon. Ngunit kaakibat ng kasikatan, ramdam niya ang pressure ng industriya, ang intriga, chismis at mga taong handang gamitin siya para sa pansariling interes. Taong 1982, isang eskandalong gumimbal sa publiko. Lumabas ang balita na di umano'y biktima si Pepsi ng pang-aabuso mula sa tatlong sikat na komedyante. Nagsampa siya ng kaso at ang media ay tila nag-apoy sa pag-uulat. Ngunit sa likod ng kamera, ramdam ni Pepsi ang mabigat na kamay ng impluensya. Sa umpisa, mainit ang coverage ng media. Ngunit di nagtagal, tila may katahimikang bumalot. May mga ulat na nagsasabing may mga taong nakipag-ayos, may mga dokumentong biglang nawala. Ang hustisya, unti-unting lumalabo sa mata ng publiko. Taong 1985, 3 taon matapos ang eskandalo, si Pepsi ay natagpuang wala ng buhay sa kanyang apartment. Sinasabing nagpa Ngunit ayon sa ilan, may mga taong bumisita sa kanya ilang araw bago siya mawala. May nagsasabing natakot siya. May nagsasabing pinatahimik siya. Nagluksa ang mga tagahanga at nagtanong ang publiko. Totoo bang nagpa siya dahil sa depression o may mas malalim na dahilan? Marami ang naniniwala na isa itong cover-up. Hanggang ngayon, patuloy ang mga diskusyon at haka-haka sa social media at sa mga lumang dyaryo. Si Pepsi Paloma ay nananatiling simbolo ng kabataang nagdusa sa kamay ng sistemang bulok. Maraming tanong ang naiwan. Sino ang tunay na may kasalanan? At bakit tila kinalimutan ng hustisya ang kanyang pangalan? Mga kakrimenteryo, ano sa tingin ninyo? Isang trahedya ba o isang misteryo na hanggang ngayon ay nakabitin pa rin? I-comment ang inyong saloobin, i-like at i-share ang ating kwento. Hanggang sa susunod, ito ang Krimenteryo, kung saan ang bawat misteryo ay may kwento.